Tonight, maghaharap ang mga reyna ng kagandahan at ang hunkylicious na kalalakihan. Kaya unahin na natin ang team sa aking kanan. Let's meet the queens of Team Universal. Their team captain from Pampanga, the recently crowned Miss Universal Woman Philippines 2024, Sofia Bianca Santos. Welcome back, Sofia.
Yes, hello!
How are you?
I'm so excited to play again here in Family Feud.
Of course, it's good to have you back. <laughs> Sofia, pakilala mo naman please ang mga makakasama mo.
Pinapakilala ko ang mga kasama kong Queen Sister. Ang una ay ang Miss Teen International Philippines na taga Quirino, Queen Marga! At syempre, hindi papahuli ang sexy na doktora na taga Manila, G. Acosta! At syempre, meron din kaming professor na taga Laguna, Queen Alex!
Sa inyo pong kaalaman, the reigning Miss Universal Woman is from the Philippines. Siya po'y si Maria Gigante, na nakapaglaro na rin dito. Kaya Sofia, sa tingin mo ba, posible ang back-to-back win?
Yes, because I am aiming for the back-to-back. Alam ko na gagawin ko ang best ko and alam kong kayang-kaya kong makipagbardagulan doon.
That's the spirit. Good luck on that. Good luck din dito, Team Universal. Ito na po kasi ang mga kalaban ninyo, mga rockstar naman ng runway na aspiring actors din. Ito na, handa na po sila mag-flex. Ife-flex nila ang kanilang talino. The Flex Force. At ang kanilang team captain ay gumaganap na Japanese spy na si Akio Watanabe sa Pulang Araw. Let's welcome Jay Ortega. Jay!
Hello, kamusta kayo guys?
Jay, sino-sino makasama natin sa Flex Force?
Mga kasama ko ngayon ang mga kapatid ko sa management, Kuya Dong. At eto sa tabi ko si Enrico Cruz, ang pinakamatakaw sa amin.
Hello, Enrico.
At sumunod sa kanya si Clyde Castro, ang pinakaantukin yan, pinakaantukin. At ang sumunod naman si Mark, ang pinakamatagal mag-reply.
<laughs> Matagal mag-reply. Marami tayong mga katulad niya kay makakilala natin.
Nonchalant.
<laughs> Alam niyo, si Jay po ay purong Pilipino na nanirahan at nag-aral po sa Japan. Kaya mahusay siya mag-nihongo. Jay, pasample naman.
Sige, sige. Minasan konbanwa. Dong-san, yoroshiku onegaishimasu.
Ang ibig sabihin nun ay...
Ang ibig sabihin nun ay, good evening everyone. Nice meeting you. Nice meeting you, Kuya Dong.
Oh, nice meeting you.
Yes.
So again, good evening and nice meeting you.
Nice meeting you, yes.
Nakakanang galing, pare. Ba, siyempre, ito po ang Flex, ito ang Flex Force. Lahat po sila Bulakenyo. Kaya good luck po sa inyo. Good luck, Flex Force and Team Universal. Ito na, isa po sa inyo, isa po sa teams ninyo ay posible mag-uwi ng up to 200,000 pesos. Kaya alamin na natin ang sabi ng survey. Sofia and Jay, let's play Family Feud.
Yep, good luck. Top 5 answers are on the board. Anong sound ang karaniwang naririnig kapag nanunood ng boxing? Go. Jay?
Bell.
The bell. Diba? Every round, maririnig natin yung bell. Depende kung professional, 12 rounds. Survey says, top answer. Jay, pass or play?
Play, Kuya Dong.
Let's go. Sophia, balik muna tayo. Boxing, boxing. Enrico, sound na karaniwang naririnig kapag nanonood ng boxing. Ano kaya ito?
Go, laban lang.
Go, laban lang.
Oo.
Sino nagsasabi nito?
Mga fans.
Mga fans. Yan, maririnig natin yung mga sinasabi ng fans. Laban. Survey says. Okay, Clyde. Anong sound ang karaniwang naririnig kapag nanonood ng boxing?
Kuya Dong, yung pito ng referee.
Oo nga, yung pito ng referee.
Yes. Pwede, pwede.
Survey says. Mark, ano sound ang karaniwang naririnig kapag nanonood ng boxing, pare?
Awat na. Awat na. Awat na.
Awat na. Sino nagsasabi?
Tama na, tama na. Ganun.
Sino nagsasabi nun?
Referee po.
Ang yung referee kapag may break niya yung dalawa, awat na.
Oo. Tama na, tigil na.
Survey says, wala, wala, wala rin si referee. Team Universal, huddle na. Jay, anong sound ang karaniwang naririnig kapag nanonood ng boxing? Sound ng?
Host. Sound ng host, yes.
Yung host, yung ring announcer. Di ba si Let's Get Ready to Rumble?
Yes, announcer, announcer. Yes.
Si Mr. Buffer. Kaibigan natin si Mr. Buffer. <laughs> Di ba? Nandyan ba ang MC or host or announcer? Ring announcer. Enrico, anong sound na karaniwang naririnig kapag nanonood ng boxing?
Ano ba yun? Yung gloves. Yung gloves. Yung suntok ng ano, kalaban.
Yung suntok ng punching gloves.
Sa mukha. Yes.
Di ba? Yung paglanding ng punching gloves sa katawan ng kalaban o kahit yung kapag <laughs> nagtatama yung gloves ng magkalaban, punching gloves.
Pwede, pwede, pwede.
Yes, boxing gloves, Clyde. We got one more left. Anong sound ang karaniwang naririnig kapag nanonood ng boxing?
Siyempre, yung bagsak ng kalaban.
Yung pag na-knockout.
Opo.
Yung katawan, pag na-knockout sa ring. Nako, saklap nun. Katawan. Wala. Team Universal? One more to go, Alexa. Ano kaya ito?
Oh my God.
Anong sound ang karaniwang naririnig kapag nanonood ng boxing?
Mga background music.
Parang ganito, background music, Jay.
Clapping? Palakpak?
Clapping, palakpakan, Marga.
Parang ingay ng ano.
Yung ingay ng surrounding, Sophia. Okay, for this round, ano kaya? Isang tamang sagot lang. Sound na karaniwang narinig kapag nanonood ng boxing.
Palakpak?
Palakpakan! Ma-knockout kaya ng girls ang mga boys sa round 1? We'll see. Survey says.
Pasok! Dahil dyan, ang ating scores, they slay this round one. Team Universal 94 kaagad. Pero ang boys, siyempre, una pa lang yan. Sigurado ako, makakascore naman kayo.